Matapos maiulat ang pagtaob ng fishing vessel Joven sa San Vicente Port sa Santa Ana, Cagayan noong September twenty-two, isang rescue operation ang isinagawa. Naunang nasagip ang apat na mangingisda at kahapon, September twenty-three, nasagip ang dalawa pang mangingisda mula sa hull ng tumaob na bangka. Pero patay na nang mahanap ang isa pa nilang kasamahan. Sa kabila nito, patuloy na hinanap ng mga otoridad ang anim pang mangingisdang tripulante ng bangka na nawawala. Sa bidyong ito, sinisid ng mga diver ng Coast Guard ang tumaob na bangka at nagbabakasakaling mahanap ang iba pang nawawalang tripulante. Isang kilometro mula sa pinangyarihan ng pagtaob, nahanap pa ang tatlong mangingisda pero huli na ang lahat.
Lahat sila, sir, nakita na, sir. Meron nang na-confirm, sir, na yung anim kahapon na nawawala. Tatlo kahapon, sir, bago sumapit ang alas sais nakita. Then kaninang umaga, sir, ah, simula alas pa alas sais hanggang pa alas nuwebe ng umaga, nakita rin yung tatlo pa, sir, na mga labi. Pero dito na banda sa mangrove area, malapit dun sa Santa Ana Port, sir.
Sumabit umano ang kanilang mga labi sa mga ugat ng mga bakawan. Nahanap din kalaunan ang tatlo pang natitirang mangingisda pero patay na ang mga ito nang mahanap.
Sir, eh, tinurn over na, sir, sa R H U ng Santa Ana. Sila na po ang ah, pinagbilinan ng mga tropa na mag ano pa ng ibang gagawin, maging sa mga family ng mga nasawi, sir. Ah, bali ang M D R M O na po ang nag-contact sa kanila, sir.
Ipinapaalam na ang nangyari sa pamilya ng mga biktima na karamihan ay residente sa Quezon Province. Matatandang tumaob ang bangka sa gitna ng pananalasa ng Super Typhoon Nando sa probinsya. Cesar Galasi, R N G News.